Samantala, nagdeklara na ng gera sa mga jueteng operator ang bagong DILG Secretary na si Jesse Robredo matapos itong makatanggap ng direktiba kay President Aquino. May Fast Break News si Benedict Galazan.
Pagsugpo sa iligal na jueteng ang isa sa uunahing resolbahin ng bagong kalihim ng Department of Interior and Local Government na si dating Naga City Mayor Jesse Robredo. Pakikipag-ugnayan ng DILG sa Philippine National Police para bumuo ng mga paraan at estratehiya para maugat kung papaano masusugpo ang jueteng sa bansa.
PNP Chief Verzosa kung paano nila paiigtingin ang laban dito sa illegal na pagsusugal na ito na jueteng. So tingin ko yun yung isa sa mga magiging agenda.
Pero hindi naman masabi ni Keko na sugpo ni Robredo ang jueteng sa Naga City sa loob ng 18 taon nitong pamumuno bilang alkalde. Sa halip ay ibinandera na lang nito ang ibang mga nagawa ni Robredo sa syudad, gaya ng pagpapasara sa mga pasugalan at pagresolba sa problema sa prostitusyon.
City sa Bicol ang Naga. Kung titingnan natin, napakalaki na ng mga nagawa ni Secretary Robredo sa Naga na hopefully ito ay maibahagi niya rin sa iba pang mga LGU sa buong bansa.
Si Jesse Robredo ay miyembro ng Kaya Natin Movement na kinabibilangan din ni na dating Isabela Governor Grace Padaca at former Pampanga Governor Among Ed Panlilio. Ayaw din ikumpara ang bagong kalihim kay Vice President Binay na una nang naghangad sa naturang posisyon. Benedict Galazan, Fast Break News.